Alright. Inabot tayo ng ulan sa L T O Taytay. Yan. Ay, nako. Okay. So, yung emission ay five fifty. five fifty rin ba dati? Nakalimutan ko na. six fifty pa din yung insurance. Ganyan. Tapos binayaran ko sa rehistro is three hundred plus. Ayan, papatila lang muna tayo dahil umuulan. Ito nga pala yung L T O na may ano, no, sa likod. Na may dirt bike truck. <laughs> Stigin. So, ayan. Let's go.
Ano kaya tong science tax no mga lodi? Merong nine pesos, may science tax, late registration, four. May legal research fee pa, ten pesos. Ano yun?